Shout out kabayan Jhun Anzures.
Online. Senator De La Rosa.
Madam Chair, I was the former, I was a former chief of staff of I G. I became the deputy director for operations of Intelligence Group, I G. I became a deputy director for administration of Intelligence Group. How come in the world na nahuli na si Alice Guo doon? Kaya kailangan ka pa dalhin ni Macapaz doon sa Indonesia para kumbinsihin si Alice Guo? I, I don't see any logic. Wala ako nakikitang intelligence value sa presensya mo, sa papel mo doon. Bakit ang I G gagamitin ka? Huli na siya eh. Huli na siya. Bakit ka kasama sa I G? Wala akong nakita ang intelligence value sa'yo. Eh, siguro ang intelligence value sa'yo kung magamit ka for any other uh, reasons na pwede kang gamitin.
Your Honor, the instructions po is this.
Sino ang nagbigay ng instructions?
Sa P N P po, si, si General Macapaz, na sana mag umuwi si, uh, that she will, kung pwede siya kausapin, na sumama.
Sino? Anong instructions niya? Ah, oo, yun na, oh, huli ka. That she will, at kung pwede siyang kausapin. Alam mo, matagal na akong pulis.
No, she, that's what I'm saying.
Ikaw, sinungaling ka.
No.
Napakasinungaling mo. Gumagawa ka ng istorya ngayon. Ngayon, meron kang tinatago. Ha? Hindi kita papalabasin dito sa session hall ito kahit na hawak ka na ng N B I. Tilio, hindi kita papalabasin dito sa session hall ito kung hindi ka magsabi ng totoo.
Sige. Madam Chair. Sige, sige, tuloy mo.
Yun na nga po,
Tuloy, tuloy mo yung kwento mo.
S P Pro Tempore.
Tuloy mo yung kwento mo. She will what?
po, that kung pwede po, that she will surrender to P N P.
Miss Maslog, baliktad na yung sequence of events. Sinabi na ni Senator De La Rosa, at the time of your second trip para kausapin si Guo Huaping, arestado na siya. No choice na siya na bumalik dito, which is what happened.
Yes, Your
So wala nang wala nang kayong mission na pa-surrenderin siya kasi huli na nga siya. So ano yung agenda nyo sa pagkausap sa kanya?
Actually po, Miss Guo Huaping and you, um, Alice Guo po, you can ask po, she has a lawyer po doon sa, sa, sa Indonesia. And
Just a minute, before you continue, Miz Maslog, about the lawyer in Indonesia, uh, General Macapaz will be joining us online. So we will be able to fact check with him this amazing story. Please continue. Senator Joel.
If I may also just put into the records, no, the Senate already uh, uh, gave time in uh, two thousand and two thousand?
In year two thousand. In year two thousand. And the Senate found her liable, the same person, uh, Madam Chair, Mary Ann Mas Maslog. The Senate found her liable for false testimony, corruption of public officials, punishable under the revised penal code, violation of the anti-graft law, violation of Presidential Decree number forty-six, which makes it punishable for private persons to give gifts to government officials and employees on any occasion, falsification of public document, and tax evasion. <laughs> So, Madam Chair, hindi ko alam kung we need to give more time to this uh, rascal, uh, Madam Chair.
Mad- Madam Chair.
Thank you, uh, Senator Joel. Yes, uh, Senator De La Rosa.
Madam Chair, uh, I don't know how to deal with this kind of resource person, pero alam mo, uh, I suspect nandoon ka, pupunta ka sa Indonesia because somebody is using you for an irregular operation. Kang lingo-lingo dyan. I am sure. Somebody is using you. I suspect. Ano? Ano masasabi mo ngayon?
Miz Maslog.
No, Your, no, Your Honor.
Ha? Ha? No?
No, Your Honor.
Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
Huwag mo ako lokohin. Huwag mo ako lokohin.
I am not, Your Honor.
I have the goods against you. I have the goods against you. But, uh, Madam Chair, next, uh, I will pin you down.
Yeah.
I will pin you down. I tell you, I will pin you down. I will pin you down. I am sure about it. I will pin you down. Huwag mong gamitin yung pagkamaro mo. Kung nakadumaan ka na, namatay ka na noon at ngayon bigla kang nabuhay at ngayon ginagamit ka for uh, irregular operations against us. You cannot, hindi ka makakalusot sa akin. I tell you. I tell you. Madam Chair, thank you.
Ma- Madam Chair.
Salamat kaayo, uh, Senator De La Rosa. Before I call the S P pro tempore, uh, I have uh, confirmation na pumunta ngang Indonesia si Miz Maslog.
Yeah.
But I will wait for that officially on the record uh, from the B I. Uh, S P, Pro, uh, sorry, if I may, Senator Sherwin and then S P Pro Tempore.
Just quickly, sino nagbayad ng ticket mo, Miss Maslog?
Sino nagbayad ng ticket mo nung una at sino nagbayad ng ticket mo nung pangalawa? At tumira ka ba doon sa Indonesia? Sino nagbayad ng hotel mo?
We, we only stayed there, sir, for one day, sir. Uh, two days po, two days.
Balikan.
Opo.
So, sino nagbayad ng ticket mo?
Uh, i-refund po ng, ng ano po, uh, ng government po.
Sinong government? Who, with sinong government?
Bakit nililifat ng government? Di ka mga empleyado ng gobyerno.
Alam mo, alam mo, hirap, hirap na hirap nga ang I G magpadala ng uh, ahente pupunta sa ibang bansa.
Philippine government?
Ikaw pa, na you are not a part of I G, hindi ka organic ng I G, gagastusan ka ng I G. Kaya the more kami nagsususpect na meron ka talagang ibang pakay doon. Meron kang iba. Ha? Madam Chair, Madam Chair, can I move forward for a while, a little bit?
Yeah. Y- You certainly may, uh, Senator De La Rosa. But before, okay.
Mayroon akong information na bumisita ka doon sa kulungan ni Alice Guo dito sa Pilipinas. Bumisita ka?
Yes, sir.
How many times?
Um, two times.
Anong purpose mo doon?
First, sir, tinatanong ko po siya sa mga statement po na ginawa po niya, sir.
May ginawa siyang statement?
No, not a statement, statement. But I'm saying we were talking about ano po sa kanya, yung uh, how do you how do you say it, yung kung ano po ang nangyari sa kanya.
Sinungaling pa. Ano ang pakialam mo sa kanya?
S P Pro Tempore.
Klaruhin ko na lang sa'yo. Ha? Ha? For the record, meron kong impormasyon, ha? Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General uh, si I D G, General Caramat ay nasa likod ng POGO. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan. Is that correct? Anong purpose mo?
No, sir.
Bakit ka pupunta doon kay Alice Guo? Dalawang beses ka pumunta. Anong purpose mo doon? Be, sige.
At sino kasama mo?
Like what I said, sir, ang kasama ko po pagpunta doon sa Indonesia ay I G po.
Ang tinatanong ni Sen Bato, sino ang kasama mo pumunta sa kulungan ni Alice Guo?
And we have General Macapas online to cross-check.
Yun ang tanong ko.
Ah, ako lang po tsaka ang si attorney po.
Hindi ka papapasukin doon na ikaw lang.
Sino? Alam mo, galing ako dyan eh.
Sira ba tuktok mo?
Galing ako dyan sa custodial eh.
Mahirap makapasok dyan. At sino ka para makapasok doon? Ang makakapasok lang doon, abogado, pare, kamag-anak, doktor.
O opisyal.
Ikaw, ano relasyon mo sa kanya? Doktor ka ba?
No.
Pari ka ba? O ano ka ba?
No, sir.
O ano?
I don't have a relation.
Abogado ka ba?
No, sir.
O paano ka nakapasok? Who initiated the the meeting? And how did you en- how did you uh, enter the custodial center?
The the first time po na pumasok po kami doon, I I was still with I G po.
So at this point, I think we should ask General Macapas dahil online na sila. We need to fact check so many of these things na sinasabi ni Miz Maslog.